Yo, what's up mga kadyat? Day 2 na po kami sa Sheraton Hotel, yung staycation namin. At ngayong araw, gising na gising ako ngayong umaga na ito. At gising na gising na rin ang araw mga kadyat. At dumiretso agad kami sa McDonald's para bumili ng almusal namin ngayong umaga. Pagkatapos namin mamili at ito na po yung product namin in order. At ito naman, kakain na naman si Kuya Jat. Pagkatapos na namin magkumain at agad kami nagpunta sa Hilton, sa kabilang hotel. Medyo magkatabi nga pala sila ng Sheraton at Hilton. At pagpasok ko nga sa Hilton, ganun pa rin siya. At solid na rin dito mga kadyat. At ang ganda pa ng ambience nito. At maganda din ang lugar nito. Pwede kayo mag-swimming mga kadyat. Or medyo lang nandito na rin po lahat ng mga pinsan ko at aalis kami para mag-swimming. At nandito na rin po kami pababa kasama ang mga pinsan ko. At ayan, makatapos pa na namin pumunta doon at pumunta na kami sa swimming pool mga kadyat. At eto na pala yung Sheraton nito mga kadyat, magkatabi nga pala sila. At ito na pala yung swimming pool na sinasabi ko, dati mainit na yung malamig na dito mga kadyat. At ayun, mag-swimming na po kami mga kadyat. At ayun sila Kate, sina Aiden at Gab, nag-swimming na rin sila dito. At nandito na rin lahat ng mga pinsan ko. Ayun, swimming kayo mga kadyat. Tara, summer na ngayon para tayo nandito sa hotel. Ayun si Tita Doktora, oh, say hi! Katapos na namin mag-swimming at ako naman mag-swimming dito. Napaka-solid ng tubig nito, di na tulad ng init na yun, malamig na. Ay, size, ang ganda nito dyan. At tayo, picture-picture pa rin sila dito mga kadyan. At nandito na rin kami dito sa tubig. Medyo maikli lang dito, di naman masyadong malalim, mababa lang dito ang tubig. At ayan dito mga kadyat, swimming-swimming tayo. Sabayan niyo po kami mga kadyat. Siyempre excited din yan para sulitin natin ngayong araw na ito mga kadyat. Yun, parang na tayo nandito mga kadyat, summer na summer. Ayan si Tita Doktora, oh, shout out sa'yo. Napakaganda nito, solid na solid. Napakaganda rito. At tapos na namin maligo mga kadyat. At andito na rin kami para magmerienda. Pero ito pala in order namin, adobo, pizza at french fries. Siyempre yung patulak natin yung shake mga kadyat, mango and watermelon shake. Kaya pagkatapos namin kumain at ito, ininom ko na yung shake ko. At pagkatapos namin mag-swimming, pahinga muna ako ngayon at kailangan ko matulog. At ito na, gabi na dito mga kadyat. At paglabas namin dito sa Sheraton, naisipan namin po mag-exercise kasama si Ninong Pao, Tita Doktora, para maglakad kami muna sa Newport Manila Resorts. At nandito na po kami sa lobby mga kadyat. At ito na pala dito, kasabay ko si Aiden, kaya lang si Gab ay natutulog pa. At nandito na rin kami dito sa mga ganyan. Ang ganda-ganda ng halaman dito, pati mga bulaklak. Pwede kayo magpa-picture or video dito mga kadyat. At pababa na kami dito ng first floor. At ito na si Tita Doktora, parang siyang model, maganda maglakad. Siyempre maganda yung si Tita. Hey, shoutout sa'yo.
Say hi dito. <laughs> Hehe. Tapos ako naman yung maglalakad, medyo maganda pa rin at dalawang beses na kami dito naglakad mga kadyat. At ito na pala yung fountain na sinasabi ko, pwede kayo mag-picture video mga kadyat. At papasok na kami agad ng second floor para mag walk-in para tingnan natin kung ano yung mga nandyan, mga kainin dito. At nagpunta kami sa Kung Fu Tea para umorder. Ito rin in-order ko yung cafe latte tea. At tinikman ko na nga, napakasarap yan mga kadyat. Solid to solid din yan mga kadyat. At pagkatapos nilibot namin yung restaurant dito at naisipan namin bumaba at bumalik na rin kami at sa Sheraton Hotel mga kadyat para kumain ng hapunan. At sa wakas, ito na yung kakainin ko ngayon sa Max. Galing Max yan mga kadyat, sisig and crispy pata. Kaya mabubusog na naman ako ulit dito mga kadyat. Tara, kain tayo mga kadyat, magpakabusog tayo ulit. Pagkatapos na namin kumain ng hapunan at kasama ko si Tita Doktor at mga pinsan ko pupuntang Lawson sa may harap ng Belmont Hotel mga kadyat. May clean biyahe ito, sobra mga kadyat, kaya di na kami maglalakad nito mga kadyat. At sa wakas nabutan na namin dito ang Lawson Convenience Store para 7-Eleven niya mga kadyat. At papasok namin, kinuha ko na po yung matcha oil at ito yung in-order ko. At titikman na natin yung mga kadyat. At ito na po yung Lawson Matcha Cafe. Ito na yung titikman na natin ito mga kadyat. Matcha drink yan, parang Starbucks. Solid na solid din yan. Pagkatapos na namin bumili at naglakad kami pabalik sa Sheraton Hotel. At naisipan namin bumalik na, kailangan namin magpahinga. At ito na yung day 3 namin kinabukasan dito sa hotel. At ayun, lakad kami pa uwi dito mga kadyat. So hanggang dito na lang mga kadyat. Paalam muna. Bye-bye! Abangan yung part 3 bukas.